Aksyon noon ni kumpanyero, itutuloy natin ngayon. Payong kapatid, ang aming hatid, ibahagi ang biyaya at saya. Cayetano in action with Boy Abunda.
Rolling tayo in 5, 4, 3, 2.
Sa pagkilala natin sa kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino, bibigyan pansin natin ang kanilang mga karapatan at kapakanan ngayong gabi sa Cayetano in Action with Boy Abunda. Isang stay-in worker na binugbog ng mga katrabaho sa loob mismo ng tinutuluyan niya. Nagreklamo, pero imbes na katarungan, pagkakatanggal pa ang natamo. Ang paghaharap ng biktima at ng inirereklamo sa case to face to face to face. Isang nanay, buong tapang na humingi ng tulong para sa kanyang anak na naaksidente sa trabaho at hindi na muling nakabalik sa kanyang hanap buhay. May pag-asa pa ba ang anak niyang makabalik sa dating pinapasukan? Kung hindi man, paano siya makakapagsimula ng bagong pamumuhay? Ang sagot sa Alan, Aksyon Agad! Maraming manggagawa ang may sari-sariling tanong tungkol sa batas at karapatan. Ngayon, tunghayan ang kanilang mga tanong at mga sagot mula sa ating mga abogado sa Tanong ng Pilipino. At panoorin ang pagsugod ng Cayetano in Action with Boy Abunda on Wheels sa Novaliches at Bulacan. Alamin kung ano ang mga serbisyo at aksyong magagawa ng ating programa sa mga problemang legal at pangkalusugan na idinulog ng ating mga kababayan sa ating CIA with BA Sumbungan Desk. Mula Luzon, Visayas, Mindanao at kahit sa ibang bansa, may mga tanong ang ating mga kababayang manggagawa at ito ang panahon para sagutin ang mga ito dahil ito ang Tanong ng Pilipino. Kasama po natin si Attorney Matt at Attorney Rafi. Narito po ang unang katanungan dito po sa Tanong ng Pilipino mula sa Looc, Calamba, Laguna. Maria Ana Gasmido. Nag-apply po kami sa agency para po sana makapagtrabaho sa Taiwan bilang factory worker. Kinuha po ng agency ang aming mga original requirements gaya ng passport, pero for interview pa lamang po kami sa employer.
Hindi nakapunta ang aking kapatid sa interview dahil siya po ay nagkasakit. Kukunin na namin ang original documents namin sa agency dahil hindi naman nakapunta ang kapatid ko sa interview. Pero pinagbabayad po kami ng agency ng 1,000 pesos for withdraw daw ng mga requirements. Attorneys, Attorney Matt, Attorney Rafi, legal po ba ito?
Okay, so to answer your question, no, hindi siya legal. Kasi ang mga bagay tulad ng passport, ito ay property ng government. So hindi ito pwede i-withhold, lalo na ng mga recruitment agencies, dahil bawal ito sa batas.
Maraming salamat, Attorney Matt. Naliliwanagan ho tayo, no, sa ating mga katanungan. Narito naman po ang tanong ng Pilipino mula sa Maynila, Sarah Lee. Hello po, nais ko pong humingi ng tulong. May utang po sa akin na 1.3 million ng isang supplier mula Isabela. Nagbayad po ako para sa products pero hindi lahat na-deliver. Simula July 2024, hindi na sila nagbayad at puro dahilan. Galing po sa loan ang pera kaya hirap na po ako. Paano ko sila hahabulin sa utang nila? Attorney Rafi?
So, meron kang tatlong paraan tungkol dun sa iyong tanong. Pwede ka mag-file ng tinatawag nating action for specific performance. Ibig po sabihin nito, hahabulin mo po yung nakasaad sa inyong kontrata o sa inyong napag-usapan. Dahil po dito, pag kinaso mo po ito, susubukan nyo hong habulin hindi yung pera pero yung mga dapat niyang i-deliver. Ang susunod mong option ay tinatawag nating sum of money, an action for sum of money. Hahabulin mo yung pera na ibinayad mo kahit hindi siya na-deliver. Ang pinakahuli ho, pwede ka mag-file ng criminal na case, pero kailangan tignan mabuti ang circumstances ng case kung merong mga panglolokong nangyari.
Maraming salamat, Attorney Rafi. Narito naman po ang tanong ng Pilipino mula sa Quezon City, Raymond Amar. Ang complaint about sa employer na walang contract, saan pwedeng lumapit? Sa Muntinlupa na labor or main branch? Maraming salamat po at magtatatlong taon na po ako, dapat regular na po ako tapos ng 180 days of work. Salamat po.
Okay, so yung mga ganyan na labor-related concerns, pwede nyo yan ilapit sa DOLE Regional Office kung saan yung pinagtatrabahuhan nyo. So hindi naman necessarily sa main kailangan kayo pumunta unless nandun yung trabaho nyo. So yung sa second question nyo, tama na usually after 180 days or after 6 months, regular na dapat yung employee. Pero lagi nating tatandaan na yung probationary employment, dapat sinasabi yan at the time na pumasok ka sa trabaho mo. So sasabihin sa'yo na probationary period ka muna at ito yung standards na hinahanap ng kumpanya. So if after 6 months, Magiging regular employee ka na dapat. Or kung hindi ka pumasa, ayun, either pwedeng i-extend yung probationary employment mo. So, ang mahirap lang kasi dyan, na 3 years ka na. So, kung titignan mo, lampas-lampas na. So, number one muna, check mo muna kung sinabihan ka ba na probationary ka and kung may standards. Kung wala, on your first day, regular employee ka na agad. So, kung ano naman about sa exceptions sa 6-month period, pwede kasi itong lumampas eh sa certain circumstance lang. So, pwedeng may apprenticeship agreement kayo or may usapan kayo ng employer mo.
Maraming salamat, Attorney Matt. Palakpakan po natin ang ating mga abogado. Kaya naman kung kayo rin po ay may mga legal na katanungan, abay, i-post nyo lamang po ito sa aming mga social media pages. O di kaya i-video nyo po ang inyong sarili habang kayo'y nagtatanong ng inyong mga katanungan at isend po sa amin. Dahil ang tanong ng Pilipino, sagot ng Cayetano in Action with Boy Abunda.